Makulay at kaibig-ibig at sobrang gandang pink na pagkain sa hamon na ito. Naipon namin ang pinakamarami.
Tanging karaniwang pink na pagkain.
Tom, tingnan mo kung gaano karami ang Kinder Surprises. Subukan natin sila. May nakuha na ako. Gustong-gusto ko ang tsokolate. Sigurado akong hindi ito.
Nakakadismaya?
Oo! Napakasarap! Kung ganon, hindi ako mag-aatubiling subukan ito. Mukhang masarap. Tama ka, Kate. Ang sarap nito at sa loob nito, may sorpresa. Ano kaya ang nasa loob? Tingnan natin mamaya. Ngayon, isa na lang ang natitira at akin na yon.
Kakaiba. Bakit may kulay rosa sa pambalot? Hindi ko pa nakita ang ganito.
Kate, hindi makatarungan yan. Ito ang aming Kinder Surprise. Subukan natin ito ng magkasama.
Wow! Kulay rosas ito!
Ano ang... Jim?
Ang galing!
Mas masarap pa ito kaysa sa regular na tsokolate. Alamin natin kung ano ang nasa loob.
Wow, may kakaibang liwanag dito.
Nasaan tayo, Kate? Tignan mo, may pagkain dito. Gusto ko na ito. Mayroon akong malaking rosas na teddy bear sa plato ko. Ang galing! Ang chewy nito. Pero hindi ko makagat. Kailangan kong mag-isip ng paraan. Siguro gagamit ako ng kutsilyo. Sa tingin ko, madali ko namang...
Hiwain ang gummy na ito sa mga piraso.
Nagawa ko? Ang sarap. Mukhang masuwerte ka, Kate. Dapat mag-cheer ka kasama ko. Ayaw mo? Sige, tingnan natin kung ano ang nakuha ko.
Merong malaking lata ng mga pink na pansit. Mukhang masarap ito.
69.
Paniwalaan mo na masarap sila. Pero ano ba ito?
Oh, hindi. Anong ginagawa mo? Bakit hindi ko ito napansin dati? Oh, marami sila. Ang galing ko! Ang dami nila!
Ingat, Tom. Huwag kang huminga sa direksyon ko.
Ano ang ginagawa mo? Tama na! Ay naku! Ang pandaraya sa aking gummies!
Naing persawasits.
Ayos! Aasikasuhin ko na lang mamaya. Pero sa ngayon, kailangan kong apulahin agad ang apoy na ito.
Sapat na. Kate, sapat na. Hindi ako nasusunog.
Kenjo ko apoy?
Salamat, Kate.
At Tom, tingnan mo ang ginawa mo sa teddy bear ko. Hindi ko gustong kainin yan! Pasensya na, Kate. Aksidente lang yon. Uy! Nandito na ang bago nating pagkain. Ang galing!
Kailangan kong aminin na hindi ako masaya tungkol dito. Ang mga bulate na ito ay hindi masarap tingnan.
Mayroon akong gatas gamit ang straw para sa milkshake. Masaya ko.
Ang bango talaga. Amoy na amoy ko ang strawberries. Maganda yan.
Tama ka! Lasa ito ng berries. Sana matikman mo. Ang sarap. Pwede bang tikim? Hindi, kainin mo ang bulate mo.
Medo, persardius, medyo marker, marami.
Napakalagkit at nakakadiri ito. Hoy, ikaw! Hindi maiiwasan, Tom. Pasensya na, ganyan talaga ang kapalaran. Masuwerte ako, ikaw hindi. Hoy, nakaisip ako ng bago. Kaya ko rin gawing pink ang gatas ko. Para magawa yon, kailangan ko lang gupitin ang straw at ibuhos lahat sa baso. Siguradong magiging maganda ito. Tignan mo kung gaano ito kaganda, Tom. Kailangan ko itong tikman agad. Wow, napakalasa. At napakaliwanag. Kakainin ko lahat ng natitira ng sabay-sabay. Baka nagbago na ang isip mo at handa ka nang makipag-sharing sa akin ngayon? Hindi, Tom. Hindi nagbago. Sige na nga. Kailangan kitang turuan ng leksyon. Pasensya na, Kate. Pero pinilit mo akong gawin ito. Tingnan natin.
Kung gusto mo ng milkshake ng bulate. Ano?
Ah, ano ba ito? Ay, nako. Saan galing ang uod na ito? Ang dami nila. Nakakatakot ito. Tom, sinadya mo ito. Tanggapin mo ito. Ah! Pumasok mismo sa bibig ko ang uod na yon.
Gawin na natin. Gawin na natin.
Maglaan ka ng oras, Tom. Ngayong pagkakataon gusto kong magsimula. Wow, isang chocolate fountain.
Hindi maaari! Hindi ko inaasahang makakakita ng mga limon dito.
Kailangan mo pa rin kainin ang mga iyon. Sa pamamagitan ng paraan, nagkaroon ako ng isang brilliant ideya. Kailangan ko ng kutsilyo ngayon na.
Ilagay mo yan sa isang tabi! Natatakot ako, Kate!
Huwag mag-alala.
Ugong!
Gusto ko lang maghiwa ng lemon.
Ugong! Hindi ako makapaniwala! Kulay rosas sila sa loob!
Pero maasim pa rin.
Ang kulit mo, tingnan.
Tom, tumigil ka muna sa pagtawa.
Sasabog na ako.
Kailangan ko itong tapusin minsan at para sa lahat. Pipisilin ko lahat ng katas sa bibig ko.
At malaya na ako.
Hinggil dyan. Wow! Hindi ko akalain na may ganun kang determinasyon.
Iyan na ang katapusan nito. Oh, susuko na ako.
Masaya rin ako dahil ngayon, pwede ko nang subukan ang aking fountain pen. Sarap sipsipin ng daliri.
Mukhang masarap.
Love it, Tom.
Ang sarap. Gusto mong
Bakit kailangan mo ng napakalaking sandok? Hindi ko naman sa tingin na napakalaki. Tamang-tama lang ito. Sa ganito, nakakakuha ako ng maraming tsokolate at isinusubo ko diretso sa bibig ko. Napakadali. Wow! Paul with no excited so matalik sa kibar. Kahit na, hindi ko inasahan na sasang-ayon ka rito. Well, mukhang oras na para gumawa ng napakatalinong plano. Gagawa ako ng maasim na trick. Pwede kong ipaniwala kay Kate na ito ay matamis at buong puso siyang papayag na kainin ito. Narito, lalagyan ko pa ng sprinkles. Mukha talaga itong mansanas. Kahit ako, hindi ko madistinguish ang pagkakaiba. Kate, gusto mong subukan ito? Nakakatukso talaga. Oo, tama. Palitan tayo. Super, nagawa ko. Mahilig ako sa candy apple.
Totoo yan.
Sana maging sobrang tamis nito.
Pero may ilang tao na kumikilos ng sobrang tapat.
Oh, hindi ito mansanas. Ito ay maasim.
Nakakatakot. Nakakainis.
Isang munting sorpresa para sa iyo, Kate. Hoy, ilagay ang...
Mountain back, ibinigay mo ito sa akin.
L. Dr. T. Kay Natbon Away.
Pero masaya ito. Hindi ko sa palagay.
Alamin natin kung sino ang magsisimula ngayong pagkakataon.
Palagi kang napakaswerte.
At ang round na ito ay hindi naiiba.
Tingnan mo ang cool na salamin na nakuha ko.
Maaari ko itong gamitin para gumawa.
Umiinom ka ba ng juice? Susubukan kong gawin ito.
Ngayon na.
Oh! Dumadaloy ito sa straw?
Wow! Talagang nakikita ko ito.
Alam ko ba kuha ka ng pabuya? Tingnan natin kung ano ang meron ako.
Alimango ba ito?
Oo.
Nakakatakot talaga. At ano ang gagawin mo dito? Meron akong ideya, pero natatakot akong hindi mo magugustuhan.
Kunin na yung bullets at marikuling potlining and dam at mankun marikiling dikmaning yung katas.
Wow! Ang sarap!
Salamat.
Tom, anong ginagawa mo?
Talaga bang naubos agad ang katas?
Pakiusap! Anong ginagawa mo? Hindi yan patas!
Alam kong hindi mo ito magugustuhan.
Pahalagahan mo ang plano ko.
Ito ay isang
Tanga na plano. Galit na ako. Ngayon siguradong kailangan mong kainin ang alimango na yan. Hoy, hindi ko alam kung paano gawin yan.
I-click. I-click.
Nako, kinagat niya ang daliri ko. Tingnan mo, pula lahat. Sobrang sakit. Buti nga sa'yo, Tom. Kasalanan mo lahat. Hoy, mag-ingat ka. Anong ginagawa mo? Bakit kailangan mo ng lahat ng gamit na to? Aray, nakakakita ako ng mga bituin. Tom, magpaliwanag ka. Pasensya na. Kailangan ko lang ng gamit para lutuin itong crawfish. Kukuha ako ng kaldero ng tubig at paiinitin. Oh, nakalimutan ko ang damit ko bilang chef. Ayan! Kumukulo na ang tubig. Ngayon pwede ko nang ilagay ang alimango. Ngayon gagamit ako ng sipit para di na ako makagat. Kailangan ko na lang maghintay ng kaunti. Sige, handa na ang lahat. Ngayon pwede ko na itong kunin. Nako! Hindi ko alam na mahusay ka palang magluto. Oh, marami pa akong ibang talento. O sige, oras na para tikman. Napakalambot nito. Napakahusay na putahe ito. Nalat mo ako, Tom. Mo tayo marinig. Pwede ko bang tingnan ang akin muna? Wow! Ang laki ng gum machine dito. Mukhang astig. Gusto ko na itong subukan ngayon. Kakaiba. Bakit walang nangyayari? Baka kailangan mo ng barya. Nahulaan ko na rin yan. Ngayon kukuha ako ng alkansya. Pasensya na at kailangan kitang basagin. Pero mukhang dumating na ang oras. Pasensya na, baboy. Matagal tayong magkasama. Nagtataka ako kung gaano karami ang naipon ko. Malalaman na natin ngayon. Hindi ko maintindihan ang kahit ano. Bakit walang mga barya? Mukhang kailangan kong kunin ang gum nang wala ito. Sa tingin ko hindi mo magagawa.
Aba, tingnan mo ang nakuha ko.
Mayroong Chupa Chups.
Narito na, hindi karaniwan.
Talagang masarap ito.
Mabuti na lang at pwede mong subukan ngayon. At hindi mo kailangan ng barya para gawin yon. Tom, mag-ingat ka! Nililipad mo ang lahat ng pambalot sa mukha ko. Pasensya na. Gusto ko lang subukan. At tama ang dahilan. Mukhang masarap talaga ang mga lollipop na ito. Wow! Sa tingin ko marami pa dito. Rosas na mga barya! Ang galing nito! Tom, tadhana ito. Ibigay mo sa akin. Sa tulong ng mga baryang ito, sa wakas matutry ko na ang gum ko. Hoy, totoo yon. Pero ano ang makukuha ko? Gawa tayo ng kasunduan. Kunin mo ang mga coin, pero ibahagi mo ang gum sa akin. May kasunduan na ba tayo? Sumasang-ayon ako, Tom. Tingnan mo kung gaano karami ito. Astig! Iniintay ko na ang parte ko. Nasaan na ito? Anong sinasabi mo, Tom? Hindi ko maintindihan. Ito ang chewing gum ko. Hoy, hindi yan patas. Niloko mo ako! Kumalma ka! Tingnan mo kaya kong gawin ito? Aba, hindi pwede. Hindi kita hahayaang makalusot dyan. Pupuputukin ko ang bula mo. Anong ginawa mo, Tom? Ngayon, puno na ako ng chewing gum. Anong pink na pagkain ang pinaka nagustuhan mo? Hinihintay namin ang iyong sagot sa mga komento.